So guys, magandang hapon sa inyo guys. Dito kami ngayon sa terminal. Ang aming terminal dito sa kabilang terminal namin. Eh, medyo magandang panahon ngayon guys. Sa hapon na ito. Alas kwatro na ng hapon. Ah, nakita ko lang itong pusa na to. Nanginginain dito guys. Eh, magandang ano talaga pag maraming pusa. Bantay sa bantay sa mga bubuwit, sa mga malalaking daga. Dati marami dito patakbo-takbo. Nung wala pa, isang pusa pa lang. Ngayon marami ng pusa dito. Wala na makikitang daga tumatakbo-takbo, pati bubuwit. Wala dito oh. Kaya mag-ina na yun, oh. Dito maraming bubuwit dito tumatakbo dati. Sa ilalim. Dating kantin to eh. Ngayon pusa na lang ang nagpupwesto. Ano. Dahil daming pusa eh, marami nang wala nang ano, wala nang bubuwit, nag takbo-takbo. Kahit daga wala na. Laking bagay talaga pag may pusa. Katulad dito oh. Itong isa oh, laki-laki na, dumididi pa. Ming! Oh. Malaki na, dumididi pa oh. Apat yan sila eh. Yung tatlo nandun, gumagala. Medyo matumal ang pila namin guys. Ino, nung sobrang traffic doon sa highway. Kahit saan magpunta, matinding traffic simula nung nagpasukan ng estudyante. Eh, maraming palengke dito, medyo konti pa lang namimili. Kabubukas pa lang nila, kababalik pa lang nila. Pagtanghali na mamahinga to eh. Babalik sila pagka mga alas tres. Konti pa lang ang namimili. Eh, parang wala pa yata eh. Kasi kababalik lang nila sa pwesto. Ako na ba eh?
Ni Kyrie. Kumita na ako.
Pagbalik mo rito, alas singko, alas singko na, alas kwatro na, oh.
Swerte, swerte kung alas singko.
Dalawang oras sa traffic eh.
Swerte kung makarating ka dito alas singko, parang magugulat pa kami.
Baka alas kwatro ngayon, mamaya alas sais, alas sais tayo makarating doon.
Ba, alas sais. Baka alas sais.
Kahit saan dumaan. Grabe traffic.
Hindi, wala na, wala na yung papalabas.
Wala na, papunta ron.
Pabalik naman yun.
Yung papunta ron, wala na.
Simula ngayon, kanina umaga, ngayon lang nawala yung traffic papunta ron. Yung papunta naman dito.
Manoban.
Eh, si Rabbit, hindi talaga ng traffic guys.
Kanina, W L eh.
Okay, salamat sa panonood.
Wala na yan. Pabalik na lang, papunta na lang.
At God bless sa ating lahat.